May mga tirang lumpia wrapper ba kayo na tumigas na sa ref? O bagong giling lumpia wrapper? Pwede nyo gawin ito, masarap ang merienda. Lagyan ng condensed milk, chocolate, or strawberry sauce. Napakasarap nito, malutong, tiyak na magugustuhan ng mga chikiting. Pwede nyo rin ito pagkakitaan. Konting puhunan lang kailangan. At napakadali ng po gawin. Kaya tara, umpisahan na natin. At dito meron tayong lumpia wrapper. Ang iba dito tumigas na sa ref. Sayang naman kaya naisipan kong gumawa na lang nitong recipe natin. Meron din akong bagong lumpia wrapper, dagdagan ko na lang para marami ang magagawa ko. At dito sa ating kawali, nagpainit na ako ng mantika. Mainit na ang mantika kaya pwede na natin ilagay itong lumpia wrapper natin. Napakadali lang po nito maluto. Kaya isit lang natin ang stove sa low heat kapag mainit na. Hindi na rin kasi masarap kainin pag sobrang brown na ang ating lumpia wrapper. Yung mga naluto natin na lumpia wrapper, ilagay lang natin sa strainer at lagyan lang natin ng tissue para ma-absorb ang mga excess na oil. Seconds lang po ay luto na itong lumpia wrapper natin. Kaya kung gusto niyo ito gawin pang negosyo, hindi kayo malulugi dito. Tipid din siya sa mantika at ayan na lahat ang naluto natin na lumpia wrapper. Depende na sa inyo kung anong gusto niyo ilagay na toppings dito. Naglagay na ako ng condensed milk, chocolate at strawberry sauce. Mas nasarapan ako sa strawberry sauce, ang sarap talaga. Ang kagandahan dito sa lumpia wrapper, hindi siya matamis. Kaya pag nilagyan mo ng toppings, hindi nakakaumay. Kaya gumawa na rin kayo. Maraming salamat hanggang sa susunod po.